Happy farming! Ngayon ay araw ng linggo, pagkakataon natin para sana makapagtrabaho tayo dito sa farm, makapag-monitor ng mga gawain sa bukid. Ang topic natin ngayon na gusto kong share sa inyo ay paano ba yung pagiging empleyadong magsasaka. Dahil tayo ay employed, yun yung challenge sa atin. Tayo ay employed and then tayo ay at the same time ay farmer din. Sa katulad ng nararanasan ko dito sa farming, dahil medyo challenging yung pagiging employed ka o pagiging empleyado mo and then ikaw ay farmer o ikaw ay nagsasaka. Dahil lang number one na dapat na ikinukonsider natin ay yung time management o yung ating panahon para sa ating trabaho and then panahon para dun sa ating paghahalaman. Paano ba maging farmer at maging employed at the same time? So ito yung nais kong mabigyang pansin dahil unang-una, minsan na dumadating yung pagkakataon na sa farming, bagamat may panahon na maganda ang kita, basta mapapaganda mo lang ang iyong halaman, ay masasabi ko na okay naman, tuloy at buhay tayo. Kaya lang, kung sa farming ka lang aasa, ang mangyayari kasi, sa katulad ng nararanasan ko, ewan ko sa nararanasan ng iba, pero ito ay tinatanong din sa atin ng iba nating mga nakakakwentuhan, nakakasalamuha na gustong-gusto nilang mag-farming. Hindi lang sila makapag-farming dahil sila ay employed o kulang yung kanilang panahon para dun sa paglalaan dun sa kanilang farm. So yun yung nais kong bigyang pansin dahil ang farming dapat ay ikaw mismo yung nakatutok dito, ikaw mismo yung may alam ng programa dahil ikaw yung nagninegosyo. Ang farming ay isang negosyo na dapat ay kikita ka sa iyong halaman. Ang mahirap nito ay yung pagiging sustainable ng ating farm dahil ito ay merong peak season, merong lean season na mahirap timplahin dahil pag sinabing season ng farming ay lahat halos na mga farmer ay nagsasaka, nagtatanim dahil season ng farming. Ibig sabihin maganda ang panahon, favorable yung weather condition. So pag naman na hindi season ng farming o halimbawa yung may lean season, katulad ngayon napakaulan. So dapat tatanim kami nung aming binhi o punla na sili. Ayan sa likod. Meron akong 12 tray na punla ng sili, hindi namin maitanim. At kaya ako'y narito ngayon para sa ganun ma-program natin kung ano yung mga dapat trabahuhin at kung ano yung dapat unahin doon sa farm sa pagtatanim ng ating sili. Kaya lang ay dahil sa maulan, hindi rin natin magawa.
Yun yung mga bagay na dapat kinukonsider kung sasakali dahil sabihin na natin na meron tayong katulad nito, planting materials ready na, meron na rin naman tayong tatamnan, pero kung ganito naman yung panahon, sobrang ulan, napakahangin, so possible mahirapan din yung ating sili pag itinransplant natin. Kaya maghihintay tayo ng magandang panahon. So, sa katulad ko, hindi ako makapamili o hindi pa ako makaalis dun sa pagiging empleyado dahil unang-una wala naman akong gagastusin sa pang-araw-araw namin na pangangailangan. Wala akong pupuhunanin sa pagtatanim namin ng mga halaman o dito sa farm. Kaya't hindi pwede sa sitwasyon ko na umalis muna ako doon sa aking trabaho and then mag-focus sa farming. So sabi nga nung iba, maswerte ka dahil may trabaho ka, dahil kahit paano sigurado na may dadating sa iyo 15/30. So yun yung mga kinukonsider na talagang totoo naman at yun yung malaking tulong sa atin, yun yung nagtatawid sa pang-araw-araw na pangangailangan, hindi lamang namin mag-asawa kundi ng aming anak na nag-aaral. Kaya lang siyempre, pagka ikaw ay isang empleyado, limited lang yung iyong finances dahil kung ano yung sweldo mo, yun lang yung siyempre ang magagamit mo. Kaya't sinikap ko na dahil sa ako'y may trabaho pa sa ngayon, sinusubukan ko yung farming. Bagamat matagal na rin tayo nagpa-farm, ay pinipilit ko na mailagay dito sa farm yung mapaikot yung kaunting sweldo na nagkakaroon ako, na kinikita ko dun sa aking trabaho. So pag inilagay ko dito, pag nakapag-invest ako ng konti sa pagtatanim ng halaman, then siyempre pagka gumanda at nakapag-harvest, nagkakaroon ako ng dagdag na pagkakakitaan. Kaya lang hindi naman natin masasabi na laging kang kikita dahil hindi naman katulad ito na nakaprogram ang panahon. At kung maganda man yung iyong halaman, minsan naman mura yung presyo. Kung naman mataas yung presyo, hindi mo naman mapaganda ang iyong halaman o hindi ka naman makapagtanim dahil nga sa hindi favorable yung weather condition. Yun yung bagay na tinitingnan natin kung bakit hindi pa tayo, kaya hindi natin dapat iwan yung ating trabaho na pagiging empleyado dahil wala pa tayong kapasidad para gawin yan. Pero kung dadating man yung panahon na yon, at sana mangyari, dahil kung makakapag-focus tayo sa farm, kung masusustain na nitong farm yung pangangailangan namin sa pang-araw-araw, possible mag-focus na lang ako dito. At ang isang maganda rito ay dito ako nagkakaroon ng peace of mind. Tuwing hapon, medyo pag magpapahinga, magkakape-kape lang kami, then magkukwentuhan ng aking kasama dito sa farm. Medyo ang gaan ng pakiramdam. Tapos pagtulog mo sa hapon, sa gabi, pag-uwi sa hapon, pagtulog sa gabi, medyo Ang iniisip mo na lang ay ipahinga yung katawan mo. Pero yung isip mo, pagising mo sa umaga, medyo fresh ka. At ang iniisip mo na lang ay yung trabaho na gagawin mo dito sa farm. So, hindi masyadong hirap ang isip mo sa farm, pero ang medyo hirap dito ay katawan mo. Siyempre, kailangan na medyo vigilant tayo dun sa mga possible na magiging problema. Magagawa na kaagad natin ng kaunting solusyon para hindi na dumating yung malaking problema kung sakasakaling merong banta doon sa ating farm. Ano ba yung mga problemang yon? Yung mga infestation na yon, kung bakit hindi lumalaki, yung panahon. So maraming factors na dapat tayong i-consider. Marami tayong kakilala na nag-farm din, employed din sila, empleyado, nag-farm, pero hindi nila na-sustain. Dahil siguro dumadating nga yung time na may bagyo, hindi pumabor ang presyo, nalugi. Naging sanhi ng pagkalugi ng farmer. Kaya yun yung challenge na tinitingnan natin upang nang sa ganun maging tuloy-tuloy lang ito. So far naman, ito ay matagal na rin namin ginagawa. Almost before pa ng mag-pandemic, nagpa-farming na kami. And then, nakikita natin, humahanap tayo, alin ba talaga yung dapat natin na halaman at akma sa atin bilang tayo ay hindi full-time farmer. So, sa nakita ko, kailangan natin talaga, meron tayong crops na hindi masyadong tutok na araw-araw yung gagawin sa kanya, kundi ipoprogram mo lang yung kung ano yung gawin. Halimbawa, weekly, kailangan mo magganon, and then ganon, o kung anumang activities o schedule na ibibigay mo sa kanya na makikita mo magiging maayos siya. So yun yung dapat na mangyari na sa katulad namin, sa katulad ko na isang hindi naman full-time farmer pero nagsasaka. Kaya lang, mahirap i-sustain dahil hindi pa ganun ka-establish yung ating farm. Pag hindi pa establish yung farm, ibig sabihin hindi pa siya kumikita na, wala pa siyang kinikita na maayos para at least yung gastos dito sa farm ay maiupa na natin o yun na lamang kinikita nito, yun doon na lang dapat umiikot yung gastos din nitong farm. Pero hindi pa nangyayari sa ngayon dahil nag-i-establish pa lang ito. So naisip ko ay magtanim ng lakatan. Bagamat yung lakatan ay medyo sabihin na natin na annual crop siya o papasok na rin sa medyo tumatagal ng konti yung buhay niya. Yun yung nais kong pokusan. Kaya lang nitong nakaraan na panahon, naisip ko dapat naman meron ding hinaharvest. Meron din tayong, before tayo nung ating annual crops, dapat meron din tayong cash crop. Para sa ganun, yung may naharvest tayo doon, may pumapasok, nagge-generate siya ng income, then yun yung pangupa natin dun sa ating mga mga kasamahan dito sa farm. Ang challenge na ito, sa nakikita ko, ang kailangan lang natin gawin ay ipagpatuloy natin, hanapin natin kung ano yung tamang halaman para nang sa ganon ay masustain natin kung ano yung pangangailangan ng farm at hindi na maapektuhan ay maglalabas ka pa ng pera pa galing dun sa pinagtrabahuhan mo. So bagamat medyo challenging, pero ginagawa natin ang paraan. Ang nag-trigger sa akin kung bakit ako'y nagpa-farming kasi yung ama ko, yung ama namin ay na pamanahan kami ng lupa na ito yung aming pinagtataniman. Ang maganda sa pagiging farmer ay posible kang kumita ng malaki, posible ka rin namang malugi, pero ang mahirap nito sa isang taon ay meron talagang dadaan na kalamidad. O swerte na tayo kung walang dumaan na kalamidad. Kung hindi man, ay mayroong buwan na hindi tayo makapagtanim ng ating halaman. Bakit tayo hindi makapagtanim? Dahil sa tag-ulan, ang lakas ng ulan, mahangin, at minsan ay may bagyo pa. At pag tinanong, may kita ba sa farming? Aba, siyempre, oo, meron. Meron din lugi. Pero ganun pa man, masasabi ko, ikaw kasi ang gagawa ng iyong farm. Ikaw yung magpo-program, ikaw yung mag-iisip ng mga gagawin. At kaya challenging tong farming ay unlimited ito ng technology, diskarte, pamamaraan, kung paano pamamaraan ang gagawin mo para kumita ka sa farming. Siyempre, dapat mapaganda mo yung iyong halaman. So yun, pag napaganda mo ang iyong halaman, ibig sabihin may maganda kang aanihin, ay meron kang kikitain. So yun yung bagay na napakasaya sa atin, yung bagay nakapagpaganda tayo ng halaman. At sa katulad ko, doon nag-come up yung pangalan ng YouTube channel ko na Happy Farming dahil dito ako masaya. At kung mapapansin nyo, kung passion lang ng bawat isa yung gagawin nila, ay maliban sa sila'y kumikita na, magiging masaya pa ang buhay nila. At isa na lang halimbawa, example, may mga taong mahilig maghardin, yung mga ornamental plants nila sa kanilang bahay o sa bakuran. Nakikita natin sila, doon sila masaya. At sinasabi nila na yun yung kaligayahan nila, doon sila masaya. Kahit kung mapapansin nyo, yung mga ornamental plants na hinahardin sa mga bakuran o doon lang sa mga bakod-bakod ng bahay, ay wala siyang naiibalik na para kumita yung isang mahilig magtanim lang kung hindi pambenta. Kung halimbawa, magtatanim lang siya, halimbawa kung bumubulaklak yan, mapapabulaklak niya, yun na yung pinakang bayad sa kanya. Yung kasiyahan na nakita nila na bumulaklak yung kanilang halaman, maganda yung kanilang halaman, yun na lang yung pinakang upa dun sa pagod na ginagawa nila dun sa kanilang halaman. How much more kung katulad ng farm na sabihin na natin ganun din yung pakiramdam mo pag napaganda mo yung iyong halaman ay masaya ka rin. And then, meron pa siyang maihahatid na kita sa'yo o kabuhayan. Kaya yun yung tinatawag natin na passion. Kaya kung passion natin yung pagtatanim, ayan, gawin natin. Pero kung hindi naman, at parang naiigaya ka lang, tumutulad ka lang dun sa mga farmer na nakikita mo dahil nalaman mo na may malaking kinita sa ganito, may malaking kinita sa ganon. Pero yun ay dumaan sa proseso. Hindi yun na isang beses ay sabihin natin ay nakachamba o tsamba man yung iba, ay hindi lang yun isang beses ay kikita ka, then sasabihin ang laki ng kita sa ganito, ipinagpatuloy at na ganun ulit na kita, magandang kita, masaya. So, hindi ganun. Kumbaga, bawat isang farmer, kaya sila ay matagal nang nagiging farmer, ay nagiging passion na nila yun, yung pagiging farmer nila. Dahil ang number one ay dapat masaya ka. Itong aming pananim, ayan. 12 tray yan, kaya lang hindi nga namin maitanim dahil hindi masyadong malakas yung alon, so ayaw namin maibigay. So ayan, yun yung taniman natin. Yun yung taniman ng lakatan. Halos naman na ano na to, halos puno na siya. Merong malalaki, merong maliliit. And then pati dito, ayan, may palayan din tayo dyan. Then ito yung ating pantanim. Yan yung ating siling panigang, hindi pa natin maitanim sa ngayon. Meron tayong nursery doon sa kabila. Ayun. Mapapansin nyo, nandun ang nursery natin. Nursery yan ng ating lakatan. Nagma-macro propagation tayo ng ating lakatan para hindi na tayo bibili ng mga planting materials. So yun lang, medyo hindi lang talaga makapagtrabaho ng maayos dahil sa grabeng lakas ng ulan. So sana nakapag-share ako sa inyo ng konting inspirasyon o food for thought para nang sa ganun eh mapag-isip-isip natin kung paano ba rin natin gagawin sa mga bago pa lang na gustong mag-engage sa farming na katulad kong empleyado. Kaya yun lang, maraming salamat and happy farming!